Magandang gabi, brothers and sisters in Christ. Kamusta kayong lahat, mga kapatid nating uh, mananampalataya dyan sa Katoliko? At syempre, no, sa ating mga brothers and sisters na converted, no, na convert na sila sa ating uh, relihiyong Katoliko. So, yan ang ating uh, talakayin ngayon, no. Yan ang ating uh, gawing uh, punto por punto, mga ka mga ka-brothers and sisters diyan, no. Dahil uh, alam naman natin na ang uh, katotohanan at ang history ay hindi po yan nagsisinungaling, no. Kahit anong gawin pa natin sa katotohanan yan, mga kabangers, kahit ano pang gawin nating uh, uh, kumbaga eh gawin natin, no, na baliin natin yung uh, katotohanan at yung nakasaad doon sa mga Bible, yung uh, iba ay pinapalitan yung mga verse, yung iba ay hindi tugma doon sa mga sinasabi na o doon sa mga nakasulat sa mga Bible, no. So ayan ang ating uh, talakayin ngayon, mga kabanger, ah, mga ka-brothers and sister natin yung bangers, pasensya na kayo. So yan yung ating uh, unang uh, talakayin, mga brothers and sisters, no. Yung ating mga pastor na galing sa iba't ibang sekta, galing sa Protestante, galing sa Born Again, galing sa actually hindi lang pastor, no, may mga ministro pa, mga mga brothers and sisters. So lahat, no, may ministro, may uh, pastor, may pastora sa iba't ibang uh, sekta, mga ka mga, mga ka-brothers and sisters. Hindi naman batid sa ating lahat, no, na talagang sila ay uh, yung mga pastor na yan ay talagang uh, magagaling yan pagdating sa Bible Bible verse na yan, no. Unlike kumpara sa ating mga Katoliko, eh wala tayong masyadong knowledge, no. Aminin man natin sa hindi, wala tayong masyadong knowledge about sa mga Bible na yan. Basta yung sa atin lang, eh magsimba tayo, ah uh, nakatanggap tayo ng communion, nakatanggap tayo ng, kumbaga, eh, humingi tayo, nagkumpisal tayo, at uh, kumbaga, eh, naririnig natin yung uh, salita, ang, uh, ang salita ng Diyos, no? Yung kanyang homily, yung kanyang uh, the Eucharist, no? Lahat yan, guys, yung naririnig natin araw-araw sa pagsimba. So, malalim, no, mga ka-brothers and sisters, malalim pala, no? Hindi pala basta bas, hindi lang pala basta Katoliko tayo, no? Dapat pala dapat pala natin pag-aralan, no, yung ating uh, bilang isang Katoliko, no? Dapat pala natin yan busisiin, dapat pala natin yan na kumbaga himay-himayin, no? Ano nga ba ang Katoliko, di ba? Bakit uh, bakit yung Katoliko ay gustong wasakin ng ibang uh, sekta, no? Pinagtutulungan-tulungan tayo ng mga ibang sekta, no? Nagsama-sama sila para lang mawasak tayo.
Dahil sa madaling salita, no, mga ka-brothers and sister na, sisters, uh, sisters natin dyan, kaya gusto nilang wasakin ang Katoliko dahil ang Katoliko ay katotohanan. Ang Katoliko ay, ay ang totoong history, no, ng kasaysayan ng Bible. Kaya gusto nilang uh, wasakin yung Katoliko para pag nawas, nasira nila yung Katoliko, sila yung ang, ang lalabas, sila yung nag-compile, sila yung gumawa ng uh, Bible, sila yung nag-ano, no, para masira, no, ma-convert talaga. Kasi ang gusto talaga nilang gawin, mga ka-brothers and sisters natin dyan, makuha lahat, no, makuha lahat, no, mapa-convert lahat ng Katoliko sa kanilang sekta. Kasi sa totoo lang, mga, mga ka-brothers and sisters, no, kung babasihan natin, mas marami pong ang Roman Catholic kaysa doon sa mga ibang relihiyon, no? Kahit saan tayo pumunta, guys, ang dami po talagang Katoliko. So doon sila, doon yun ang paborito nila, no? Na mag, may makita silang mga, uh, lalo na pag nag-house to house yung mga mga pastor na yan, no? Nag-house to house sila. Alam na alam nila kung anong klaseng uh, pang-atake ang gagawin nila, no? Para lang ay para lang uh, ma-convert o kaya makuha nila yung isang uh, uh, isang Katoliko, no? So dito mga kabangers, ay mga ka-brothers and sisters pala, no? Maraming uh, gumagala dito sa amin, no? Mga, mga, ang ganda po ng kanilang postura, naka long sleeve, naka kurbata, talagang uh, talagang makaka, talagang mapapatingin ka, magpa, mapapatingin ka talaga sa kanila mula ulo hanggang paa. Titingnan mo talaga sila. Tapos may hawak silang Bible. Tapos ito sila, napapakilala sila, ganito, ganyan, ganyan. Babasahin ka, ano po ba yung ganito, ganito, ganyan. Yun ang, yun ang kanilang, uh, ano, yun ang kanilang, uh, yun ang kanilang uh, pambanat sa iyo, no? Tatanungin ka muna, ganito, ganyan, naniniwala ka ba sa ganito? Uh, brothers, naniniwala ka ba sa ganito? Yung ganito po yung ano, no? Marami silang uh, ipapakita sa iyo, no, na mga na mga papel, oh, papel, no, bukod pa dun sa sa Bible, meron sila papakita doon ng mga parang mga the Bible alone, na kung ano-ano diyan, no? Tapos maya-maya eh hanggang sa maganda na yung, alam mo, maganda na yung, kumbaga ikaw ay nakukuha na nila paunti-unti, kumbaga yung loob mo ay nakukuha na, nakukuha na nila. So doon na sila papasok, no? Doon na sila papasok sa isang tinatawag na na pang-aya, ano, kumbaga anyaya, ano, parang ganon. Yayain ka nila, ganito, ganito, baka pwede kang ano, ang, ang ito pa, <laughs> ito pa yung mga nanay, ito pa yung naiinisan ko, mga brothers and sisters, no?
Balik-balikan ka nila. Balik-balikan ka nila, guys, doon sa bahay mo. No, balik-balikan ka nila. Ganun po ang nangyari sa ate ko, no? Binabalik-balikan nila niya sa bahay nila kasi alam mo naman yung ate ko talagang uh, hindi naman yan masyadong uh, active sa simbahan, active sa mga sa mga Bible Bible na yan, hindi naman siya masyadong uh, ano ba, kumbaga siya ay uh, talagang uh, uh, alam mo na, no, uh, hindi naman siya masyadong malapit doon sa mga sinasabi nila. So, yung ate ko yung na, na, na medyo nadali nila. No, pasalamat na lang dahil nga Uh, sinasabihin ko yung ate ko, no, pag ikaw ay uh, dumalo o kaya ikaw ay pumunta diyan sa kanilang an- pang-anyaya, no, ayayain ka doon sa kanilang uh, sinasabi mayroon doon silang uh, uh, parang uh, party something, no, may maganyan-ganyan pa silang uh, sinasabi at uh, parang mayroon doon mga event-event na uh, magkaroon ng uh, tawag nito, uh, may mga pa-games-games daw, ganon, may mga pa-raffle-raffle, tapos mayroong seminar, something ganon, di ba? So marami silang mga ano, marami silang mga pakulo, no? Para syempre ikaw at uh, yung uh, yung anak mo, sasabihin mo, tara mapunta tayo doon kasi marami silang event, di ba? So mabuti na lang that time eh nakausap ko yung ate ko, sabi ko, huwag kayong pumunta doon kasi iba yan, no? Iba yan. Kasi pag yan ay pumunta na kayo doon isang beses, araw-arawin na kayo yan dito. No, araw-arawin na kayo dito yan. Alam ko yan. So, ganun mga kabangers, no? Uh, siyempre bilang isang Katoliko, no? Dapat alam natin, alam natin mga kabangers kung ano ba talaga, no? Dapat malaman natin kung ano ba talaga yung uh, pinakaugat, no? Pinakaugat, bakit uh, bakit maraming sikta, bakit maraming relihiyon ang gustong wasakin ang Katoliko, no? Yan din ang mga tanong ko dati kasi dati eh talagang uh, ano talaga, talagang bulgaran talaga yung paninira nila sa Katoliko, no? Talagang uh, face to face, talagang uh, sisirain ka talaga nila ng gusto, no? Yun yung mga tanong na talagang uh, bakit? Ano bang ginawa ng Katoliko dito sa mga sekta na to? Bakit, bakit ganito na lang katindi yung kanilang galit sa sarili, sa relihiyon ng Katoliko? In, inaano ba sila? Hindi naman sila inaaway. Hindi naman sila inaano. Bakit sobrang galit na galit sila? So, yun na nga, no? Yun na nga yung mga tanong, mga ka-brothers and sisters natin na, na walang kasagutan noon. 'Di ba? Hirap, hirap, no, hirap itanong, hirap itanong doon sa sa simbahan natin kasi alam naman natin, 'di ba? Uh, unang-una yung mga simbahan natin talagang uh, busy-busy yung mga ano natin, no, yung ating mga yung mga punong lingkod sa ating simbahan. So that time kasi parang okay na sa akin na hayaan mo na sila, wag mo na silang uh, intindihin yung mga yan. So dito ko lang na-realize mga ka-brothers and sisters, dito ko lang nalaman nung uh, marami ng uh, pastor na na-convert sa Katoliko, kasi pinapanood ko yung kanilang uh, istorya, no? Yung kanilang uh, kwento, bakit sila ay napa-convert, bakit sila ay lumipat. So halos lahat, no? Halos lahat eh halos lahat eh yung dahilan nila ay nandoon sa Bible. At syempre doon din kay Mama Mary, no? Iba-iba yung ano, iba-ibang uh, kanilang uh, pa, ano mga yung pinto? Iba-iba yung kanilang uh, kumbaga yung kanilang pinagmulan, iba-iba ang kanilang uh, estado, no, ng kanilang uh, buhay, dahil uh, yung iba ay ministro, iba mga pastor, yung iba ay talagang uh, sila ay mga ano na, no? Sila ay mga talagang uh, may katungkulan na, kumbaga sa kanilang uh, sa kanilang uh, simbahan. So, doon mga kaba, doon mga ka-brothers and sisters, no, doon natin na uh, malalaman, no, doon sa kanilang mga kwento bakit sila napa, bakit sila napa-convert. Then na-discover nila na talagang ang tinatag ni Kristo ay ang simbahang Katoliko lang. Doon nila nalaman, doon nila talaga nakita. At saka nung nalaman nila mismo, nung sila mismo nandun sa simbahan, nakita nila, naramdaman nila talaga yung presensya ng uh, banal na Espiritu Santo. Doon talaga nila nalaman. Tapos, ito pa mga kabas, no? Dito ako na-inspired lalo sa kanila kasi sa dami-daming simbahan, no, sa dami-daming mga sekta na, na nagsulputan ngayon, no, wala man lang ni isang uh, sekta diyan o kaya na relihiyon na kinikilala nila si Mama Mary, no, ang ina ni Kristo. Hindi nila kinikilala yan. Hindi kasama yan sa buhay ni Kristo si Mama Mary. Sabi ko, bakit? Hindi kasama si Mama Mary? Eh, si Mama Mary ngayon nagluwal kay Kristo. Bakit hindi nila, hindi nila, kumbaga hindi nila kinikilala? Bagkus, uh, bina, bina, uh, kumbaga binabansagan pa nila na isa daw diablo si Mama Mary, isa daw kampo ng demonyo, no? Binabahayan daw ng kampo ng demonyo si Mama Mary. Pero na na-discover nila mga kabangers na si Mama Mary pala ay malaki yung papel niya sa buhay ni Kristo. No? Si Mama Mary pala yung unang uh, yung unang taong nakatanggap ng uh, banal na Espiritu Santo.
So, ibig sabihin, kung si Mama Mary yung una nakatanggap ng banal na Espiritu Santo, eh hindi siya iba, no? Hindi siya yung sabi na parang wala siyang pakialam, no? Parang iba siya, parang yung sinasabi nila na wala namang kwenta yan, no? Eh siya, eh siya pala ay uh,